May mga bago na naman tayong nakilalang kaibigan. Sila nga pala ay nag-aalaga ng magagandang gapi. Napakaganda nga pala nilang pagmasdan dahil sa kanilang kulay. Nakakatuwa nga dahil bago kami umuwi, pinagbalot pa kami ng mga isda. Kasama ko nga pala si Snea at si Tengteng T V. Nandito rin pala si Boy Ubo.
Anong oras na naman? Oh shit! Oh shit! Oh shit! Kailan ba tayo lalakad nang hindi ka nalilate? Sabi mo, alas siyete. Anong oras na? Alas diyes na. Diyos ko po, kakahiya na sa'yo.
Bahala sa buhay mo.
Talaga, sa susunod, hindi na ako sasama sa'yo.
Kaya naman isang araw maaga nga pala ako nagbihis. Ngayon kasi may pupuntahan kami ni Boy Ubo na nag-aalaga ng mga isda. Dahil malayo nga pala ang pupuntahan namin, kailangan ko mag-helmet. Siyempre si Itom nga pala ang gagamitin ko para mabilis. So paano guys? Tara! Ang usapan nga pala namin ni Boy Ubo ay alas siyete. Kinakabahan na naman ako sa mangyayari. Medyo mataas na kasi ang araw at mainit na. Naabutan ko nga pala si Boy Ubo na nagpapakain pa ng mga isda. Medyo nakakainis nga dahil napagkamalan niya akong flower horn. Char!
Anong oras na naman? Kailan ba tayo lalakad nang hindi ka nalilate? Oh shit! Oh shit! Kailan ba tayo lalakad nang hindi ka nalilate? Sabi mo, alas siyete. Anong oras na? Alas diyes na. Diyos ko po, kakahiya na sa'yo.
Bahala sa buhay mo.
Talaga, sa susunod, hindi na ako sasama sa'yo.
So paano guys? Tara! Kabilang bayan na naman pala ang aming pupuntahan. Dito nga pala namin hihintayin sila Tengteng T V. Dahil di pa kami nag-aalmusal, pumasok muna kami sa seven eleven. Mahirap nga pala bumiyahe kapag gutom. Magkakape sana ako kaso lang mainit na. Mas maganda daw kasi ang tubig para maiwasan ang heat stroke. Sakto naman dumating na sila Tengteng T V. Kasama niya nga pala si Snea. Sila nga pala ang magiging tour guide namin papunta dun sa nag-aalaga ng magagandang isda. Ilang saglit pa nakarating na rin kami dito sa lokasyon. Siya nga pala si M C Gapi. Maraming salamat nga pala sa iyong pag-imbita. Papakita niya nga pala sa atin ang kanyang mga alaga. Ang tawag nga pala dito ay Red Dragon Snake Skin. Ito namang nasa kabila ay Blue Dragon Snake Skin. O diba guys, napakaganda. Ito namang isa ay Albino Blue Topaz. Meron din pala siyang Dwarf Panda. Ngayon lang pala ako nakakita nito. Napakadami niya nga palang alagang gapi. At ang mga strain nito ay sari-sari. Mapunta naman tayo sa likod ng kanilang bakuran. Ang lahat nga pala ng galon nito ay naglalaman ng mga isda. May ipinakita nga pala sa akin si Boy Ubo. Ang tawag daw pala dito ay Koi Glass Belly Snake Skin. Nabibilang na nga pala to sa mga rare na gapi. Di lang yun guys, napakamahal din ang presyo. Bigla nga pala ako nahiya dahil ipagbabalot nga pala ako ni M C Gapi ng isda. Binigyan niya nga pala ako ng trio ng R D S S. Ako na daw ang bahala magpadami. Binigyan niya na rin pala sa atin itong Dwarf Panda. Sinamahan niya pa ng Electric Blue Moscow. O diba guys, napakadami nating naburaot. Char. Ako nga lang din pala ang binigyan at hindi si Boy Ubo. Pupunta naman tayo sa isa pang nag-aalaga ng isda. Big big shoutout nga pala kay Nico Gapi. Agad niya nga pala kaming pinatuloy sa kanyang bakuran. Dito nga ibubungad sa'yo ang mga lalagyan ng mga isda. Ang tawag daw dito ay Magenta Snake Skin. Etong nasa kabilang aquarium ay Magenta Pink. Silverado Magenta naman ang tawag dito. Ngayon lang pala ako nakakita ng ganitong mga klaseng strain. Hindi ka daw pala makakita ng ganitong klaseng isda sa ibang fish keeper. Tatagal pa sana kami para tumambay. Kaso lang guys, naisip ko wag na lang pala.
Kaya naman si Boy Ubo nag-aya ng umuwi. Natatakot daw pala siya makagat ng aso. Bago nga pala kami umuwi, pinabaunan pa kami ni Sir Nico ng isda. Grabe guys, napakadami. Binigyan din pala si Snea at si Tengteng T V. Mawawalan ba naman si Boy Ubo? So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah! May natuklasan nga pala akong bagong laro. Ito nga pala yung seven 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 P N L. Ito nga pala ay isang casino game. Konting paalala lang, bawal nga pala to sa mga bata. Dito nga ay napakaraming pwedeng laruin. Ikaw na lang ang mamimili kung anong gusto mo. Meron ditong color game, Fortune Gems, Super Ace, at Mines. Ito nga pala ang lagi kong nilalaro, ang Fortune Gems. Pindutin lang natin tong bet sa may bandang kaliwa. Dito nga pala itataya ako ng two hundred pesos. Pipindutin lang natin yung gitna para makapaglaro. Grabe guys, yung two hundred ko naging four hundred eighty pesos agad. Lumabas nga pala yung limang wild at baka madoble pa to. Grabe guys, two thousand four hundred ang panalo ko tapos times three pa. Napakaswerte ko ngayong araw dahil nanalo ako ng seven thousand two hundred. At dahil dyan, pwede na natin tong i-cash out. O diba guys, napakadali lang maglaro ng seven seven P N L. Nasa comment section ko nga pala yung link para mag-register.